Sobrang init ngayon mga paps. Ngayon magbibigay ako ng konting idea kung paano nyo ba mai-improve yung lamig sa loob ng inyong sasakyan. Well, number one dyan, mag-invest talaga kayo sa maayos na tint. Eh, well, sabihin na natin yung glass natin ng isa sa mga absorber talaga ng heat. And kung gusto natin talagang maging maganda yung lamig ng ating aircon, eh, mag-invest tayo sa pinakamagandang tint na kaya nating bilhin. Eh, ang idea lang naman dyan, the darker the tint, the better yung kanyang heat, re- heat rejection. Pero syempre, depende pa rin yan sa technology ng tint. And number two, eh, mas okay na linisan natin or palitan natin yung ating aircon filter. Baka madumi na yan or kailangan ng linisan or palitan para mag-improve lalo ang lamig ng ating aircon. Kasi kung clog yan, ano pa ba yung maiboblow na hangin sa atin na malamig, di ba? And number three, linisan natin yung ating aircon condenser. Yan yung nandun sa may harap, yung katabi ng radiator yung, o yung nasa unahan ng radiator. Pwede naman natin siyang ipa-pressure wash. Siguraduhin lang natin na medyo pabuga yung uh, wash ng ating pressure wash, no? Huwag yung patusok kasi baka mabali naman yung mga pin. So yan yung pwede nyong gawin. Pero kung sakali talagang hindi na talaga malamig yung inyong aircon, like uh, nasa forty thousand kilometers or nasa three years na yung inyong sasakyan, well, try nyo rin pa-check kung dapat na bang linisan yung inyong aircon. Kasi uh, dun sa cleaning, malilinis yung evaporator at yung kanyang blower. So dun, possible na umayos na talaga yung lamig ng inyong aircon.